Hello guys! Welcome back to my channel, I Vlogz. So for today's video is tuturuan ko kayo kung paano makapag-loan sa Gcash po. Pero make sure po na may Gcash account kayo at fully verified po ito. So first step is punta tayo sa ating Gcash app and click. And then lalagay lang po natin yung ating password para po makapag-login tayo. So ayan, type password. And then mapupunta po tayo sa ating homepage. Ayan. So kung mapapansin nyo po is 0.21 cents po yung laman ng aking wallet, no? So kailangan na kailangan ko po ng pera, kaya magba-borrow pa tayo. So click po natin yung borrow. And then mapupunta po tayo dito. So kiklik lang po natin yung GLoan. And take note, dapat po fully verified yung Gcash natin and lagi po natin siyang ginagamit. So hindi po pare-pareho yung offer sa atin. Ayan, so pagkapunta po natin dito, makikita natin kung magkano yung offer sa atin. Sa akin, 5,000. So hindi pare-pareho ha. Nandyan na yung nakalagay na yung percentage na bawas nila. And click na lang po natin yung get started. Ayan. So nakadepende po sa iyo kung 1,000, 2,000. Ako kasi sinagad ko na yung 5,000 kasi kailangan na kailangan, no? So ayan, 5,000 and may duration of payment po sila. Sa akin, pinili ko po is 9 months. So ayan, click po natin yung continue. Ayan, 4,850, binawasan ng 150 and nakalagay na din po dyan yung percentage nila. So kayo na lang po yung magbalanse, no? And click po natin yung continue. So, ayan. And yan, fill up po lang natin yung personal information natin and second personal information. Kagaya po ng, ayan, nickname po natin yun yung second, and other personal information. And ang pinaka-importante po dito is yung mga number na pwede nilang makontak, no? Kung sakaling hindi ka na nila makontak. So, ayan. So, take note, pag nangutang po tayo, dapat responsible po tayo. So, pag hindi po emergency at hindi kailangan, wag po kayo mangutang, no? Kasi mahirap magbayad. Char. Ayan. So, kiklik lang po natin yung continue dyan. Pagka-review po natin, pag okay na, ayan, kiklik po natin yung box dyan na nag-agree po tayo sa kanila and click submit. Ayan. So, lalabas na po yan. Nandyan na yung mga fees. And kiklik na din po natin yung mga box box dyan. Pag pwede din pong basahin nyo po yung mga agreement dyan, no? Para wala po kayong duda, char. Ayan. So, click po natin.
Ayan. And then, ayan. So, continue. Ayan. So, 4,850. Click continue again. Ayan. So, magsisend sila ng OTP code doon sa number natin. And then, yun, pag na-receive natin is ilalagay natin dyan yung OTP, no? Ayan. Pumasok na yung OTP. So, lalagay na lang po natin. And then, click submit. Ayan, 24 to 48 hours, no, ang nakalagay. Ayan, congratulations, successful na daw. Ayan, nakalagay dyan yung 24 to 48 hours. Actually, minutes lang. Ayan, minute lang pala. Ayan, 4,850.21 pesos. Pumasok na po talaga siya in a minute, no? Hindi na siya umabot ng 24 hours. So, ganun lang kasimple. So, guys, please hit the subscribe button and notification bell kung nagustuhan nyo po ang ating video and like na rin po. Thank you!